So bali dito nakikitira lang siya.
Opo, nakikitira lang po siya dito.
Kaninong bahay to? Kaninong bahay to, Nay?
Sa Ano, nagkuha na sa sideline din sa paglalaba.
Sideline sa paglalabas, siguro may edad na rin siya.
Hindi, mga 16 pa lang yun eh.
16.
Opo.
Ayan, nakita niyo po yung balon. <laughs> Ayan, shoutout po sa ating lahat mga kapartners. Welcome back po sa ating YouTube channel, Boy Tabang. So bali, nandito po ngayon kami sa bayan ng Laoang, Kabarangay Catigbian. Ayan. So bali, kagaya ng mga ginagawa po namin mga kapartners, upang magsagawa ng scout, unang ginagawa po namin is talagang mag-ask po muna kami ng permiso sa barangay. At para bilang respeto na rin sa kanila, syempre merong sumama po sa amin na mga SK official, no? Yung mga sangguniang kabataan. Meron po silang inirekomenda dito. So, actually nandito na po ako. Ayan. Hello po. Ano yung pangalan po nila?
Milagros Hiray.
At ay, si Kuan, si SK Chairman?
Opo. Ay, hindi. Liana Jane pala, sorry. Liana Jane.
Lianela Jane.
Opo.
So, ano po yung kalagayan ni ate? Ah.
Hindi ko po kasi masyado alam yung ano niya, yung background niya dati. Pero pagkakaalam ko po kasi, pina-check up po siya dati sa Laoang.
Mm. Mm.
Tapos hindi pa naman masyado na resultahan yung ano niya, yung x-ray niya, di pa nakukuha. Pero may ano naman siya, may anak naman siya, pero yung anak niya nakabukod kasi may sariling pamilya na, yung panganay niya.
Mm.
Tapos yung bunso, di ko alam kung nasan ngayon.
So, bali dito nakikitira lang siya.
Opo, nakikitira lang po siya dito.
Kaninong bahay to? Kaninong bahay to, Nay?
Sa Ay, ko na balay.
Nakatira lang kami.
Nakikitira lang. Kaninong bahay to?
Marami lang
Marami lang. Hmm.
Sa kapatid niya po.
tinitirahan namin.
Sa kapatid niya.
Opo, sa panganay nila.
Anong pangalan mo, Nay?
Milagros,
Milagros. Ilang taon na po si Nanay Milagros?
50,
50. Ano po yung kalagayan niyo, Nay? Kumusta po kayo dito?
50.
Ano po bang sakit ni Nanay Milagros?
May na pandinig natin.
Hindi na siguro.
May na ano.
Okay.
Ano po yung kalimitang source of income ba? Paano ba sila nakakakain sa araw-araw dito?
Dati po kasi nung di pa siya ganyan, naglalabandera po yan. Labandera po talaga siya kahit ano.
So, sino naman yung nagbibigay sa kanya ng pagkain?
Yung anak niya pong ano, bunso, pero di ko alam kung nasan.
Ah, wala siya dito.
Opo.
Yung ano yung kanya, yung trabaho niya?
Ano kasama?
Marami.
Nagkuha na sa sideline din sa paglalaba.
Sideline din sa paglalabas, siguro may edad na rin siya.
Hindi, mga 16 pa lang yun eh.
16.
Opo. Kasi yung panganay niya kasi may sariling pamilya, andun po sa may ano.
Dalawa lang yung anak niya.
Opo, dalawa lang.
So, bali yung nagbibigay minsan ng pagkain niya, yung kanilang panganay.
Hindi. Opo.
Siguro, ate, upo ka muna kasi si nanay po, si Nanay Milagros is hindi po siya masyado makapag, yung makadinig, no? Kasi siguro, oh, tingnan niyo po yung, ano na, paano yung kamay mo?
Alin?
Ayan, ano nangyari dyan? Ano po nangyari, ano po yung kuwan, yung sakit niya sa pagkakaalam po ninyo?
Kasi pina-x-rays ng anak niya dun sa ano sa lawang, di pa man naresultahan yung x-ray niya, pero ang sabi nila is ano sa baga.
Oh, sa baga.
Opo.
Mhm. Pag ganito po yung kalagayan, inuubo siya palagi, inuubo.
Ginubo ka? Pero may kung indanay la, susumpong la.
Alam na po na,
Susumpong la.
Oo, sampung-sampung.
Susumpong lang daw.
sumpong-sumpong lang. Ilang taon na siya nagkaganyan, te?
Pero na
Tagal na.
Matagal na. Saan po siya dati nakatira? Doon po sa
doon po sa may ano, papunta sa highway kasi dito tas dadaan pag punta sa may kanto.
highway.
Oh.
Oo, ano.
Bakit po na nandito na ngayon siya naninirahan?
Kasi ano yung bahay nila na ano ng baha ng bagyo dati.
Nung bagyo dati. Subali matagal-tagal na rin siya dito.
Hindi naman bago lang kasi nung December lang sila lumipat. Sa December lang.
Ah, subali yung sa baha nung nakarang December na patuloy yung ulan.
Oo.
Kumain ka na? Kumain ka na?
Nagkape na kami.
Ay, kawawa naman po ng kanilang...
Marami naman kami kumain eh.
Ilan po ba yung nakatira sa dalawa lang sila nakatira dito?
Opo, dalawa lang yung bunso niya po anak.
Hi, mananimo anak!
Nandito marami.
Marami!
Ay, nagpakain si Giselle. Ha?
Nandito marami kami.
Di nagpakain si Giselle. Din.
Dito.
Mura ka din, he.
Sa mga partners, no, si Nanay Milagros po ay medyo hindi po natin siya makausap na maayos dulot po ng kanyang nararamdaman na sakit. So bale, yung nalaman po natin is yung kasama lang po niya dito, yung kanyang bunsong anak na naglalabada, nag-aaral pa po ba yun?
Di naman.
Hindi na.
Hanggang grade 10 lang. Kasi
Marami naman
Hanggang grade 10 lang.
di naman kaya paaralin kasi sa sitwasyon ng nanay.
kami.
Okay.
Marami naman kami.
Marami daw sila. So bali, si Nanay Milagros din po mga kapartners ay mayroong iniindang sakit. So sabi pa nga ni SK na pina-check up daw si Nanay Milagros doon sa Lawang, hindi po daw nakukuha yung result kasi, ay hindi nakukuha yung result o wala pang resulta.
Di pa nakuha yung result.
Ay, hindi pa nakuha ng result, so bali may babayaran doon.
Siguro.
Ayan. Pero sa tingin ko po mga kapartners, no, siguro merong tuberculosis si Nanay Milagros. Pero hindi ko lang po alam. No, kasi nakakatayo pa ba siya? Hindi na.
Nakuha siya basta ginaalalayan la.
Ilalayan.
Opo.
Ano pa ba yung trabaho niya dati? Naglalabandera.
Opo,
Wala na ba siyang ibang kuan?
wala.
Wala, labandera lang.
Labandera la talaga siya.
So hindi po natin alam. So mas mabuti po na makausap sana natin yung kanyang bunsong anak para siya, oh, 'di ba? Para siya yung mag-explain sa atin kung bakit po naging ganito si Nanay Milagros. So nasa 50 years old na siya. Ilan? 54?
50 po.
50 years old.
Hmm?
Oh, bata pa siya.
Wala pang senior.
Itong bahay sa kanila ba to? Sa kanila?
Hindi.
Hindi.
Sa kapatid niya.
Sa kapatid niya. Yung kapatid niya naman po.
Oo, yung babae. At sa kuan, sa Lawang.
Sa Lawang. So bali sila yung pinatira dito.
Mm.
Ang kawawa. Hindi po natin makausap si Nanay Milagros kasi yung nasasagot lang niya, manabi daw sila dito. Yung tanong natin, nasan yung anak niya, madami daw sila dito. Ay, sus, Ginoo. So, ayan. Meron pa kang bugas?
May bugas pa ka po, no?
Oo, gad.
Hi, man, ang bugas niyo. Din. Hi, ang bugas niyo?
Nandito.
Hain din.
Nandito. Saan? Baka nandito. Ayan.
Marami naman sa amin
Ay, ade.
Ay.
eh.
Baka 1/4 na lang yung bigas nyo. Kaya pa ba?
Meron pa.
Sa tingin nyo, te, kaya pa ba sa mabuong araw yung bigas nila?
Hindi na, kuya.
Hindi na.
Kasi palagi siyang humingi ng pagkain kahit di naman niya inuubos.
Oh, tapos ano naman yung ulam niya?
Hindi ko alam. Parang wala na, parang kape lang ata ulam niya eh.
Kape lang, parang. Sana po mga kapartners makabalik tayo dito, no? Kasi para doon makausap natin yung kanyang bunso na anak. Kasi siya po yung nakakaalam kung ano po talaga yung naging dahilan, kung bakit naging dito yung kanyang nanay. Tapos mga ibang katanungan na talaga tutumpak doon at para malaman nyo rin na kung saan yung mga viewers po natin, kung sino po yung gustong tumulong, alam po nila kung saan sila paraan pwede <clears throat> magpaabot ng konting pagmamahal kay Nanay Milagros. So sa kampo ngayon, sa time na po ngayon na to, wala po yung anak niya dito kasi nagsa-silent siya paglaba.
Opo, nasa sideline.
Kawawa naman po, no? 16 years old.
16 or 17.
16 years old, naghinto po sa pag-aaral kasi dulot na po nga wala nang asawa rin si Nanay Milagros, matagal na rin.
Oo.
So wala ding source of income si Nanay Milagros, tapos yung kanyang panganay na anak nasa Maynila, may pamilya na rin. So bali kahit magpadala po si yung panganay na anak ni Nanay Milagros ko, konti lang kasi mayroong pamilya. Mga ilang taon na ba yung tansya mo? Mga yung sa panganay na anak ni Nanay Milagros.
30 plus na, 30 pala ata yun.
30.
Nakatutok pa kasi.
So <clears throat> I hope mga kapartners na kasi siguro sa susunod na pagbalik natin doon tayo magpapakilala ng mga kapartners. Kasi para maintindihan na rin or para yung bunsong anak niya yung makapagsabi kung ano yung talagang pakay namin. Pero sa ngayon, bigyan lang po muna natin sila ng bigas kasi yung bigas po nila hindi na po yung kakasya sa ilang araw, no? O mamayang gabi na lang siguro yan. Kasi si Nanay Milagros daw ay mahilig humingi ng pagkain or kumain.
Kumain.
So ayan. Yung nagbigay po ng kulay sa vlog natin ngayon, Ate Bit Jones, thank you, thank you so much po sa iyong bigas ng buhay na itinutulong mo or pinapaabot sa amin upang itulong doon sa mga kagaya ni Nanay Milagros na nangangailangan po na kahit sa pambigas lang, makakatawid na po sila kahit ilang araw, no? Ulam na lang po yung kanilang po problemahin. Pero ayan, Ate Bit Jones, ingat ka po dyan, no? Nay! Maram ka kung nanay, nay? Nano man ini?
Yes.
Dire ay Golden Dragon. Golden Dragon Rice. Bugas, balita bugas. <laughs> Oh.
May bugas ka na.
Sa tansya mo, pira ni kadlaw niyo.
Pero ako itong ang tansya mo, pera ka adlaw maabot. Hanggang kano ini niyo nga kuan. Ha? 5 ka kilo iton. Milagring.
Speechless po si nanay. Pwede ka bang mag-share ng sitwasyon mo, Nay? Pwede ka ba mag-share sa amo kung ano nimo sitwasyon dide? Ha?
Ano kay para
O na naman ang imo sitwasyon nga di, Nay? Ha? Kaya pa ba? Miskan sugad sinakahimtang? Ha?
Magtingog.
Hindi po nakakapagsalita, speechless po siya. Pero alam ko, ha?
Pagsalita ko.
Ah, pagsalita mo, yung problema.
<clears throat>
Bakit?
Nahiya ako.
Nahihiya ka. Eh, paano yan? Paano yung kung sakali may tumulong sa'yo, paano ka matutulungan kung hindi ka magsalita?
Ha? Kasi marami din po kaming napapagamot, Nay. Kung sakasakali na merong maawa sa'yo, sa kalagayan mo, ay pwede ka naming ipa-check up ulit. Kung malaman din nila kung ano yung sitwasyon mo dito na sa sa'yo mismo manggaling. Hindi kay SK, hindi sa akin. Sa'yo kasi ikaw yung gusto naming tulungan. Tama po ba?
Opo.
Pero I hope na sa pagbalik po namin ay makausap natin yung bunso. If ever na magkaroon kami ng pagkakataon ulit na makabisita dito, no? Ayan siya po si Nanay Milagros, 50 years old, no? Nakatira or pinapatira lang po sila dito sa bahay ng kapatid niya.
Tira.
So bali meron din po siyang iniindang sakit, wala na po siyang asawa. Ang kanyang kasama na lang po dito is yung bunso niyang babae na nagsa-sideline paglabada, hindi na rin po nag-aaral. Ayan. So, paano yan, Nay? Halimbawa, walang sideline yung anak mo. Hindi magpadala yung panganay mo. Ano kakainin mo? Ha? Wala po talaga mga partners, no? I hope na makabalik po kami. Yan. Thank you, thank you so much kay SK chairman ka po.
Apo.
SK po siya. Siya si Liana Jane.
Liana Jane.
So siya po yung naglapit sa amin kasi sila din naman po yung nakakaalam sa mga karapat dapat tulungan or i-recommenda sa amin. So thank you kay SK chairman na nilapit sa amin si Nanay Milagros, no? Nay, mabalik na lang kami, ha?
Sige.
Nano, karuyag mo sa pagbalik namon dadong ko sa im.
<clears throat>
Ha?
Nanam kon karuyag.
Ano ba makabalik kami, nanay, karuyag mo nga dadong ko.
Pagbalik, makabalik sira.
Ibalik na lang niyo.
Ano daw? Ha?
Ibalik naman niyo.
Ibalik nyo. Nano naman ibalik.
Alam naman namin niya eh.
Ano?
Ibalik naman namin niya eh.
Hindi pa namin talaga maintindihan. So, ayan po, no, pag nahiya ka.
Nahiya ako eh.
Sige na, tanggapin mo to kasi bigay to ni Ate Bit Jones.
O sige.
Ha? Tanggapin mo para meron ka pang saing.
Siguro salamat.
Salamat na lang.
Ha? Ayan si Ate Bit Jones, nanonood si Ate Bit Jones. Anong gusto mong sabihin sa kanya?
O sige.
Salamat, siguro salamat.
Salamat.
Kawawa naman po ni Nanay Milagros na hindi po siya talaga makapagsalita. So magiging yung kanyang magiging tagapagsalita na lang sana is yung kanyang anak pero wala dito. So tanggapin mo to, Nay, ha? So bali sabihin mo yung anak, bunso mong anak na ulam na lang yung bilhin mamaya, ha?
Ako na lang magsasabi, balik ako na.
Ah, sige.
So ayan po mga kapartners, nabisita rin Nanay Milagros, no? I hope makabisita ulit tayo dito. Gusto ko lang pasalamatan ulit si Ate Bit Jones. Thank you, thank you so much po sa inyong binigay na bigas para ipabot po doon sa mga kababayan nating mahihirap.
Mahiga ka na?
Siyempre, gusto ko rin magpasalamat kay Manay Tere Anderson, kay Ma'am Irene Biswilan, kay Ma'am Hawaii, kay Ma'am Okidoki from London, kay Tita Marcelina, kay Ate Selena Barbosa, kay Ate Edna Malinaw, Ate Bit Jones, Ate Rosa Gary Vlogs, Ate Selena Barbosa, Ate
Kaya hindi na ka.
Baho kami.
Chari, at kay Manay ng Bicol,
Ha? Kaya hindi na ka rin.
<clears throat> Baho kami kaya wala kaming sabon.
kay sino pa ba? Sis Jobs, kay Ninang Janet Galvan Salazar, at kay sino pa ba?
Oo ka na, hindi na ka rin. Kari. Mahiga na ka rin.
Kay Ma'am Hayat Mix Vlog. Thank you, thank you so much po. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. So palagi na lang po siya nakahiga dyan.
Opo.
Kawawa naman. Hindi na siya, ay, buong araw ganun yung gagawin niya.
Oo.
Stoy, ali pagatak titi. So buong araw, yun lang yung kanya.
Oo, kwarto niya daily routine. Upo, tsaka higa.
Daily routine niya, higa.
Upo, higa lang.
Sayang. Ano?
Di na nga siguro napapaliguan yun.
Hindi na papaliguan.
Hindi, kasi di naman kaya ng, ay, di naman kaya ng anak niya.
Paliguan naman kami.
Na mag-isa lang paliguan.
O, na bumuhat. Kasi pag pinapaliguan niya, doon dinadala sa labas. Tapos nag-iigib ng tubig. Hindi siya pinapaliguan.
Ah, kaya nga po, no.
Sa labas lang.
So, alam mo naman natin kasi maamin naman po natin dito na siguro bihira lang po paliguan si Nanay Milagros. Ito po ba siya?
Hindi. Hindi. Anak yan ng may-ari ng bahay.
Ah, hindi. Ah, okay.
Yan ang anak ng may-ari ng bahay.
So, ayan, thank you, thank you so much. Siyempre doon kay SK Chairman, kay Mila Jane, Liana Jane.
Lian.
Thank you, thank you so much po. So, huwag niyo pong kalimutan sana na suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni kay Joey The Great, ang inyong tagapaglingkod si Boy Tabang at Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog at syempre kay Raymond Galosa at Biyaheng King. Palike at share naman po ng bawat vlog namin para marami po yung makapanood at syempre merong isa dyan na makapanood na may ginintong puso upang tulungan yung mga iba't ibang tao na nabablog namin na naghihirap. Hanggang dito na lang po at syempre kampay sa Sayonara, adios mga kapartners. Peace out.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.